Magandang araw po muli. Muli po mag-unbox na naman po ako ng aking nabiling coins. October 29 po dumating. Taga Silang, Cavite po siya. Ayaw niya naman po magpabanggit ng kanyang pangalan. Kaya ito po, <clears throat> maraming salamat sa iyo, bro, sa pagbenta ng inyong coins. Unbox ko po. <clears throat> Tingnan kung maganda. Ayan po ang aking nabiling coins. <clears throat> Ayan po. Ito. Maganda. Tamang presyo lang po ito. Ang coins na nabili ko. Ito po ang price na dapat lang sundin. <clears throat> Ayan. <clears throat> Po ang aking nabili. Tatlong piraso po. Ano ito? 2006. 2006 po na piso. Ayan. Ito, 2006 po na piso. Salamat, bro, ah. Ito. Taga Silang, Cavite po siya. Ayaw niya magpa-mention ng kanyang name. So, pangalawa. Wow. 2015 na frosted po na piso. Ano, 2015 frosted. Sa likod, ganun din po. Obverse and reverse, puro po frosted siya. Ganda po. Ito. <clears throat> Pangatlo po, 2005. Kaya ito po yung medyo mahal. Mahal na 2005. Ito po ang aking binibili. Ayan po. Kung mayroon po kayo nito, willing po akong bilhin sa inyo. Kung gusto nyo pong ibenta, message nyo lang po ako or comment lang po kayo sa aking channel. Ito po. Tatlo po ito, 2005, 2006, and 2015 na frosted po. Ganito po, sana kung nagbenta kayo dapat po samahan nyo ng kuwan, mga isang hard to find para po hindi lugi ang shipping. Kasi ko po kung isa lang po ang bibilhin ko na 2006, mas mahal pa po yung shipping kaysa sa coins. Lugi naman po ako. Mahal pa po yung shipping kaysa sa coins. Pwede po samahan nyo ng kahit ganito na hard to na 2015 na frosted or 2005, ganito tatlo, pwede pong samahan nyo para po hindi ako lugi sa shipping. Bibilhin ko po sa inyo. Magbigay po kayo ng price kung magkano yung gusto nyong ibenta. Kung kaya ko po, bibilhin ko. Kung hindi naman po, sorry na lang. <laughs> Ganun lang po kasi dahil sumusunod lang po ako sa kung ano ang presyo ng numista, yun din po ang binabasihan ko. Sa mga gusto naman pong magtanong ng mga coins nyo kung magkano ang presyo, kung may hawak kayo, comment nyo lang po at sasagutin ko naman po ito sa inyo. Ito po, tatlo, nabili ko po ito. Muli, <clears throat> maraming salamat po. Pagpalain po tayo muli ng ating Poong Maykapal. Paki-like na rin po at subscribe na rin po ng aking munting YouTube channel at pakipindot na rin po ng notification bell para po updated kayo sa susunod kong i-upload na video. Marami pong salamat.